Hi guys! Nawala rin bang ad sa iyong mga videos sa YouTube channel nyo? Hindi lang kayo nag-isa. Nawala rin yun sa akin. Ayun, isi-share ko naman sa inyo kung paano ko naibalik yung mga ads sa aking mga videos. Una pala guys, chine-check ko muna yung aking mga email. Wala namang naka-email sa akin na may violation ako. Kaya ang ginawa ko, kumuha ko ng idea sa ating mga kasamahang content creator. Yun, nakikita ko paano sini-set up ang ating channel. Ngayon, isi-share ko naman sa inyo, baka kayo nakaranas din na nawala ng ads sa inyong mga videos. Pala guys, yung mga bago pa lang bumisita sa aking channel, huwag ninyong kalimutan subscribe and pakihit na lang rin ang notification bell para ma-updated kayo sa ating mga bagong upload na videos. Ngayon, turo ko sa inyo pagkatapos nitong intro. Ayan pala guys, ang ginamit ko ngayon laptop. Pero kung wala naman kayong laptop, ang gamitin nyo lang yung cellphone, tapos punta lang kayo sa desktop site para makita nyo yung mga box-box doon. Yan. Punta tayo sa ating channel. Yan, nakikita no, may mga lumabas na yung mga box. Yan sa videos natin. Punta kayo dyan. Tapos, i-click nyo yung arrow down. Yan, lumabas yan. Yan, lalabas yung monetization. Yan, lalabas yung mga may nakasulat dyan. Tapos, i-update nyo lang bandang kanan. Yan, lalabas yan. Are you sure? Check nyo yung box. Tapos, i-update nyo na. Pag ma-update nyo na, hintayin nyo na lang yung mga ilang segundo. Yan, lap natin. Yan yung nakasulat. Tapos, pag ma-check na natin yan, mag-update na yan siya. Mabilis naman yung pag-update. Depende sa yung signal. Pag mabilis yung signal nyo, mabilis lang din yung pag-update. Hintay-hintay nyo na lang. Yan pala guys, ang unang batch niyan, 30 lang. Yan, pindutin naman ulit natin yung ad settings. Yan, ad settings. Katabi lang sa monetization. Pindutin, may mga box yan, dalawang box. Kailangan ma-check nyo yung dalawa na yan. Yan, naka-check na lahat. Tapos, ganun pa rin gagawin nyo. I-update nyo, lalabas yung I'm sure, check nyo yung box. Yan, nag-update naman siya ulit. Ganun lang ulit ang gagawin nyo guys, paulit-ulit lang yan. Halimbawa, kung marami yung video nyo, siguro mga apat na ulit kayo. Ang makikita nyo pala dyan sa baba, i-up nyo lang yung mga videos nyo. Makikita nyo yung 1 to 130 videos lang. Ang gagawin nyo, may arrow na para sa more.
Chismis pa puro papa ko siya eh.
Yan. Yan, pindutin yung isang arrow. Yan, lalabas naman yung ibang videos nyo na wala pang mga check yung box. Ganun gagawin nyo ulit. I-check nyo lang. Tapos may yun nakasulat. Monetization. Pindutin nyo. Lalabas yung blah blah blah. Tapos box, are you sure?
Gabulaw man si ay gapuka man siguro si Miggy oh.
Yan. Update nyo. Yan lang yung gagawin nyo guys.
Ha? Gapuka man siguro si Miggy kay kantawa.
Yan, nag-update naman siya ulit. Ang susunod na gawin,
Pilaw-pilaw man sa Miggy makapi ka?
yung ad settings na naman. Yan. Na ad settings na natin katabi sa monetization. Yan, may mga box na lumalabas. Checkan nyo lang yung dalawa. Dapat talaga checkan nyo yung dalawa. Ayan.
Binila siya na ano.
Ano to gang?
Tapos, ang gagawin nyo ulit, bandang kanan may naka-highlight doon na blue.
Then, ilang pada, asa tayo na talita.
I-check nyo lang yan. Update. Yan, mag-update na naman yan. Maghihintay kayo ng mga ilang, yan, lalabas yung are you sure? Ay, update. Ayan, saglit lang yan. Yan. Mga segundo lang yan. Ganun pa rin gagawin nyo. I-ano nyo naman yung pinakaibaba
Nagdating na ng bang.
para doon sa videos nyo na di pa na-checkan.
Nagdating na ng bang.
Ano ro kani man?
Ganun pa rin gagawin nyo. Yan ginawa natin. Yan, yung pinaka-last na walang mga box. Yan, pindutin nyo monetization. Pagkatapos nyan, update.
Ayan, lalabas ulit yung are you sure, laging lumalabas yan tuwing nag-update kayo. Ayan, ikot, saglit lang yan kasi medyo okay naman yung signal natin. Ang kasunod gawin natin, yan na yung ad settings. Yan palagi natin talagang ginagawa. Magkasunod yan, monetization, ad settings, kailangan yung dalawang box, may naka-check yan. Lalabas ulit ng I'm sure. Yan, update. Yan ulit. Yan, nag-update na siya. Yan. Update. Sana itong video na to makakatulong sa inyo, sa mga nakaranas din na ganito na nawala ng ads. Salamat pala guys sa inyong panonood. Sana itong video na to makakatulong sa inyo. Ito na yung screenshot na may ads na ako. Yan, may ads na ako dyan. I-check nyo lang yung mga ibang videos nyo. Yan, sinubukan ulit natin maghanap ng ibang videos para makita natin kung may patalastas yan. Nakikita nyo yan, may mga patalastas na.
Thank you for watching.